Samantala, isang uh, scam hub sa Maynila, sinalakay ng mga otoridad. Halos pitumpung dayuhan at mahigit apatnapung mga Pinoy nahuli. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinalakay ng mga tauhan ng P N P A C G at PAGCOR ang isang gusali sa Ermita, Manila dahil sa pagkakasangkot sa cryptocurrency at lab scam. Sa bisa ng cyber warrant, nahuli ang nasa animnapu't siyam na mga dayuhan na kinabibilangan ng Chinese, Malaysian at Indonesian nationals, gayon din ang apatnapu't pitong mga Pinoy. Tatlong buwan minanmanan ng mga otoridad ang operasyon ng scam hub na napag-alamang nagpapatuloy pa rin sa kanilang iligal na gawain kahit matagal nang kanselado ang kanilang lisensya. Base sa investigasyon, nakikipagrelasyon ng mga empleyado ng scam hub sa mga biktima nito bago hikayating mag-invest sa cryptocurrency. Posibleng sampahan na reklamo ang mga empleyado dahil sa paglabag sa Securities Regulation Code. Nakikipag-ugnay na rin ang P N P sa Bureau of Immigration para masuri ang dokumento ng mga dayuhan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.